Good morning sa inyo guys, ito nga pala yung mga ginagawa ng seaman dito sa barko namin tuwing drydock for today's video. Tara, samahan nyo yung kalbo mag-ikot, tignan natin kung sino yung may pinakamasarap na trabaho. Let's go! Kaya wala nang teka-teka, pumunta na kagad ako dito sa mga O B S guys. Ito pala yung hotel department ng barko. Dahil busy pa naman sila sa meeting kung saan sila ma-assign na trabaho, pumunta muna tayo sa pinakailalim ng barko. Habang naglalakad ako pababa papunta ng engine room, nakasalubong natin yung isang oiler, si Toby Damas.
Panalo, panalo talaga sa akin ng ano.
Panalo-panalo yung kumpanya dito guys.
Oo.
Magkano sahod niyan?
Ah, toto lang.
Magmamap. Tuto lang? Grabe, <laughs> tuto lang guys. Ayaw niya na muna mag-ice skating sa lamig. Dito na lang daw muna siya. Hawak yung mahiwaga niyang sandata, timba at map. Alright! Tapos yung iba naman guys, katulad nito ni Chef George, busy-busy mag-maintenance ng engine parts. O diba, matitindi talaga yung mga Pinoy kahit saan pwedeng ilagay. Katulad nitong mga O B S, karaniwan kasi sa trabaho nila, kabinista, waiter, bartender, cashier. Pero dahil walang pasahero yung barko, change career. Tulad nitong dalawa nating steward, si Boss Yapno pati si Boss Jeff, napunta sa carpenter. Sila pala yung in charge sa beautification ng handrail. Eh, napakaangas par, pinapahiran pa ng peanut butter, mukhang chunky.
Lalagyan niya ng peanut butter yan, guys.
Sobra na ata sa mani.
Pagkatapos mapahiran ng peanut butter ni Boss Yapno, syempre magiging rough yung surface niya, sa Tagalog, gagaspang. Kaya sunod, kailangan naman lihahin ni Boss Jeff yan, kailangan mas makinis pa sa jowa mo. Oh, she! At ang finishing, para mas lalong maging smooth at glowing, pahiran ng barnis. Sheesh! Ito namang receptionist namin, nagpapalit ng pundidong ilaw, future electrician, tiwala lang. Tinuruan naman sila ng mga basic bago sumalang dyan, tapos minsan meron pang supervision ng ating electrician. Speaking of electrician, ipakita na rin natin yung ginagawa ni D J Rem.
Mga pinagbabawal na teknik.
Eh, grabe guys yung pailaw.
Ganun lang guys, dollar na, kaya hanapin naman natin si first timer kung anong ginagawa niya. Habang nag-iikot-ikot ako guys, meron ako nakitang nagdidilig, si Johnny.
Guys, may nagdidilig guys. Uy, uy.
Tayo ng chemicals.
Uy. Oh, yan guys. Uy.
Pagkatapos diligan, nakahanda na rin pala yung malaki niyang electric toothbrush.
Yan, tututbrushin niya yan guys. Talagang tanggal yung mga libag-libag niyan.
Dalawa pala silang nakatoka dito ni Boss Jude at banda roon nakakita pa tayo ng sirena sa barko. Sheesh!
Eh.
Parang unicorn eh, oh. Merong ano sa ano. Aba, nagtutoothbrush din pala siya. Abonado pa nga daw kasi gamit pa raw niya yun sa kanya. Alright! Talagang ngiting kumukuti-kutitap. Ayun, halos naikot ko na yung buong barko. Nakita ko rin si first timer, chilling. Aba, motivated. Ini-enjoy pa yung trabaho sa barko.
Guys, ayan nga pala si first timer. Ay! Grabe guys, maglinis. Oh, ee. Sa susunod na araw, ano kalo? Grabe oh. <laughs> Ay, ang lupit ng ano, Beats by Dre. Beats by Dre. Sheesh!
So ayun na nga guys, sa madaling salita, ganito talaga dito sa barko, bibigyan ka nila ng trabaho na hindi mo usually ginagawa. Pwede naman magreklamo, pero bakit? Sayang naman yung dollar pati chibog. Omsim! Tulad nitong dalawang veterano, lagpas na silang ten years nagtatrabaho sa company. Nakaka-inspired kaya sila tumatagal, kaya nila mag-adjust sa kahit anong trabaho. Tignan nyo, marunong na sila maghalo ng simento. Okay, bigla na lang matatapos yung kwento ng kalbo.